Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo at ibabahagi po ay yung pangsilyo sa gamit para hindi mahigupan ng lakas. Ito po importante po sa mga may mga medalyon na kahit ipakita nyo po, usalin po muna nyo ito at ipo sa medalyon para hindi mahigupan. At kahit makita po, hindi po siya papasukan ng mga negatibo na makikita ng ibang tao. Kasi mayroon pong nakakakita ay dapat po usalin nyo po muna ito at ipo sa medalyon nyo po. At magagamit po nyo rin po ito sa mga gamit po nyo sa bahay para hindi makuha. At napakabisa po ito. Pag kung halimbawa po ay may magtatangka po sa mga inyo gamit po nyo, ay matitigal po siya. Matitigal po at magkakasakit po siya na hindi na siya makakabangon kahit kailan. Ito po ay napaka-importante pong orasyon na aking ibabahagi para hindi galawin ang mga gamit po nyo. Kahit iwanan po nyo sa labas, kahit iwanan po nyo sa kahit saan. Basta inusal po nyo itong tatlong beses na orasyon na po ito ay siguradong protektado po. Wala nang pong number one po itong bisa ng orasyon na ito. Usalin po ito ng tatlong beses at ipo sa gamit ng pakrus para magkaroon ng bantay ang mga gamit mo po ninyo. At pwede po ito sa gamit sa bahay o kasangkapan. Paalala lang po, kung sino mang magtangka sa mga gamit ay matitigal po. Yung sinasabi ko, matitigal po siya na hindi na po siya makakabangon. At kung halimbawa yung asawa niya, kung magpupunta sa inyo na aminin niya na pupunta sa inyo na sila ang kwan, humingi po silang tawad sa inyo kung sino ang kumuha ng mga gamit niyo, halimbawa lang po. Sana po pakaingatan po ang ibabahagi kong orasyon na po ito. Magagamit po niyo sa pang-araw-araw to. At sana po tiwala lang po sa sarili at mag-focus po lamang tayo. At sana po wag makalimot po mag-subscribe, mag-like, at pindutin na rin po ang bell icon. Pangsilyo sa gamit para hindi mahigupan ng lakas, Hiwaga ng Pangasinan. Usalin ko po. Kung may poder na po kayo o nagagamot na po kayo, nagpupuder na po, may poder na po kayo sarili, usalin niyo po, direkta na po ito na usalin po. Yung mga wala pa pong poder, kahit magdasal po kayo ng isang ama namin, luwalhati, yun lang po. Usalin ko po yung orasyon tatlong beses. Ahia, Shaya, Shaddai, Ilkay, Aisha, Ya, Aisha, Siya.
Ahiya, Shaya, Shaddai, Il, Chay, Aisha, Ya, Aisha, Sha. Ahiya, Shaya, Shaddai, Il, Chay, Aisha, Ya, Aisha, Sha.
Teka, mamaya
Narito po ang orasyon. Ikukuha po sa screen. Ito po.
Mura lang yun, pero sa kwarto 1.5, yung maliit yun sa'yo.
Oh. Maganda po ito, kaya pakaingatan po at huwag ipagyabang yung ipagsasabi na ang orasyon ito ay napakabisa po.
May magkaiba pambahay. Tinanong ko kay Nora pag ano, order na lang ulit, ikaw na aray lang.
Oo.
Kung mabubuksan ko na, sabi, pwede ba ito ko lang buksan? 2XL? Di, large na, laki ng 2XL. Oo. Kasi laki
Subscribe sa inyo, subscribe kayong lahat po sa akin.
Oo, ito pala.
Pindutin rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel.
Ay, hindi short lang.
At higit sa lahat po, shout out po sa inyong lahat, ma'am, idol. Po.
Hindi yan, spaghetti. Pero may makikita yan ang spaghetti.
Ito po ay na gamitin niyo po sa araw-araw. Kung alis po kayo ng bahay, ito, usalin niyo po ito.
Kailan mo?
Para may ikon po kayo sa bahay agad.
Eh, 2XL
Ano pong klaseng gamit, ipon nyo sa mga gamit nyo sa buong bahay.
Wala si EJ, busy yun.
Ano ba yung nito? Sana po mag-subscribe,
Akala ko natapos kagabi.
mag-like, at pindutin niyo rin po ang bell icon para matulungan po niyo. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat, ma'am, idol.
Ay, hindi talaga talaga. Ano na, nakita ko na? Tanong mo nga si EJ, maraming ano yun, eh, tanong mo nga. Tanong mo nga.
Lagi, siya lagi nag-order ng mga damit niya.
Oo. Pero dyan lang naman din yun, minsan tinuturo ko lang din sa kanya.
Salamat po.
Ay, marami bumili, ganun.
Okay po.